Hi guys, for today's video, andito kami sa ukay-ukay ni ate para maghanap siya ng mga bikini.
Bikini.
Ano na, mag-anniversary na dito guys. Yung iba wala pa. Ah, guys, yung iba hindi pa siya bukas. Ayan, oo. Okay, okay, it's life. Dito sa South Cotabato. Dito kami sa mga pa, ano, pajama guys.
Jogging pants.
Jogging pants.
Pangit eh.
Dito naman kami guys sa pangbata.
Dali na.
Kapoy na oy. Katapos namin mag-ukay guys, dumaan kami sa Mang Inasal. Walang tao. Tayo yung pinamili natin.
Alam, hindi may nag-chat. Naka-load ka.
Eto na guys yung food namin, P M one. Tapos may halo-halo sabaw. Tsaka yung kay ate oh. Basta kami kumain guys, halo-halo naman. Si ate hindi pa. Nagngangat-ngat pa rin ng buto. Kain tayo ng halo-halo.
Aso ako eh.
So guys, ito na yung pinamili namin sa Ukay Ukay.
Ito. Yan yan na.
Ukay-ukay na binili namin ni Mama.
Future.
Oh, chocolate.
Hmm.
Hmm, wait lang.
Say, ka.
Ito na guys, sa halagang six hundred pesos marami kami nabili.
Ako ay si Gab Gab yan. Ako ay si Gab Gab baby.
First unboxing char. Ito guys, oh.
Ito, damit dito.
Cute.
Lutot damit yan.
Hmm. Pang ano siya guys, pang pang tulog. Meron siyang sponge.
Pangtulog.
Sponge dito, oh, sponge. Next. Etong Shein guys, so Shein siya. Na meron siyang pa-heart. O, diba? Ang ganda. Next is siya guys.
Brand.
Diba? Ang cute niya. Kami yung kauna-unahan guys, kaya naman.
For you dito. For you.
Next is Baby Gum Gum.
Yay!
Short siya guys na may fish. Ay ano to, may shark.
Shark.
Will yan.
Hindi yan shark. Fish shark yan.
I will. Okay, next.
Ito guys. Oh, di ba ang cute niya? Pwede to te ternuhan ng ano ng t-shirt.
Cute niya.
Pwede rin siyang ganito lang na naka ano siya, naka sa akin to guys, naka crop top.
Akin yan. Akin yan.
May taga-stop pala ako. Okay.
Hmm.
Next. Next, baby. Next guys, to kay Baby Gam Gam uli. Short. Tignan nyo naman guys, oh, bagong-bago pa.
Bago-bago ka.
thirty-five pesos lang yan guys. Next.
Parang
Mm.
Next.
Mm.
Next guys is short naman. Pangbahay ni ano ni Kunay, ni Klein. Dukutin natin guys sa ano bulsa, baka may ginto.
Kay Gwen yan. Ginto.
Next.
Hmm?
Next guys, ito pang bata din. Pang ano, pang ano lang na sando-sando kasi mainit.
Lapit na
Kanino yan?
Kay Kunay.
tapa. Hey.
'Di ba gaganda niya guys? Halagang ito din guys.
Hmm?
Ito din guys, sando din kasi sobrang init dito.
Sando na.
Ayan, kay Kunay din yan. Next. Next guys, kay Baby Gam Gam. Ano naman to, Gab? Ano, hotdog?
Dog. Dog.
Hotdog. Kanino to?
One six one.
Kay Baby Gab Gab. Wow, ganda ng short guys. Oh. Next.
Hmm?
Ito naman guys kay ate. Pwede siya, ano to guys, teternuhan siya ng t-shirt, tas nakapantalon.
Hmm, kinuha mo yan?
Wow, ganda. Next.
Hmm?
Next guys, kay Baby Gam Gam. Oh, ano to Gab? Ano yung drawing Gab?
Um,
Monster truck.
Garfield.
hindi.
Di ba oh?
Mon- Monster Grass.
Tignan nyo yung tela niya guys oh.
Monster Wheels yan.
Oh, Monster Wheels daw. Tignan nyo yung tela guys oh. Kasi alam nyo kami kauna-unahan doon. Alam mo nag-open pa lang kaya sila guys. Hindi pa nga book.
Hmm?
Next. At saka wala pala kaming sukli. Ay wala pala kaming barya guys. Kaya may papre kami dito. Short ulit kay Kunay. Kasi yung short ni Kunay ay butas-butas na.
Hmm?
Next. Short ulit ni Kunay. Binilang ko siya tatlong piraso.
Mama, oh.
Next.
Lagay ko muna sa ref.
Ito. Short ni ate.
Akin yan?
Short ni ate.
Sa'yo, ate.
Next.
Mm.
Akin yan.
Ito guys, so grabe, Adidas.
Kay Gun, kay ate yan.
Mm. Kay ate, crop top. Oh. Crop top siya guys.
Next.
Ito naman guys, kay ate uli. Kay ate uli. Adidas uli siya guys.
Uy! Di?
Ano, ano din, ano din to, yung crop top.
Opo lang ako niyan.
What up ulit?
Tapos next, ito guys, yung mga pajama. Ito yung jogging pants.
Junkin Pants?
Tatlong peraso. Sa halagang six hundred guys. Marami na kaming napamili. three, four, five, six,
six hundred gaya na lahat.
Hindi!
seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eight, seventeen, twenty, twenty, twenty,
twenty pieces guys. Um, six hundred yung na, unang in-unbox ko, tapos three hundred yung ano, jogging pants. Sa halagang six, seven, eight, nine.
Junkin
nine hundred yan guys. Sulit na sulit.
Ito, ito, pakanina yun.